Dalawang seremonya. Isang kwento ng pag-ibig, dalawang beses na nakakaakit. Samahan mo kaming muling bisitahin ang pangalawang I Do nina Kiefer Ravena at Diana Mackey sa baybay ng El Nido. Welcome back, everyone! First tied the knot noong June sina Kiefer Ravena at beauty queen Diana Mackey, pero hindi doon natigil ang kanilang love story. Imbes na mag-isa, nag-celebrate ulit sila, this time in romantic Palawan. Voiceover overlay ng mga larawan sa kasal at mga eksena sa beach, ang pangalawang seremonyang ito sa El Nido ay nagdala ng isang matalik na pagtitipon ng pamilya at mga kaibigan sa isa sa mga pinakamagandang lugar sa Pilipinas. Bakit bumalik sa Palawan? Para kay Kiefer, hindi lang ito isang wedding venue, ito ay kung saan niya talagang naramdaman na siya ang magiging isa. Ang ikalawang kasal na ito ay isang pagpupugay kung saan tunay na nagsimula ang kanilang pagmamahalan. Nagbukas ang selebrasyon sa isang welcome party, tinatanggap ang kanilang pinakamalapit na bilog, kabilang ang nanay ni Kiefer na si Mozzy Ravena at ang kanyang kapatid na si Thirdy, bago isagawa ang wedding proper sa magandang ANGKLA Beach Club. Pinalamusan ng kulay cream na suit, si Kiefer ay tumabi kay Diana, na napakaganda ng hitsura sa isang beaded white gown habang nagpapalitan sila ng taos-pusong panata sa gilid ng tubig. Ito ay pag-ibig na pinatunayan sa dobleng salamangka. Kung minsan ang isang kasal ay hindi sapat para ipagdiwang ang magkakasamang simula, at para kina Kiefer at Diana, ang El Nido ay hindi lamang isang backdrop, doon talaga nagsimula ang kanilang paglalakbay. Dalawang beses ang mga panata, dalawang beses ang kagandahan. Ano ang paborito mong detalye ng kasal? Yung beach easel. Ang kanilang taos-pusong mga tingin. I-drop ang iyong paboritong sandali sa mga komento. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang kampana para sa higit pang mga highlight ng kasal ng celebrity.